Y maná sinasabi atin ng ating pa at pangkalanan ang sinasabi sa iyo kung uh, Mr. Soriano Di si manalo, bilik mo! Kanduli, ha? Uh. May hamon si Soriano ang gusto niyang makalaban ng kapatid de Eranyo Manalo Hinahamon ko si Eranyo Manalo o si Eduardo Manalo Anong sagot ng kapatid de Eranyo? Manalo! Lumabas ka sa mo! Ang sabi sa iyo ganito Soriano Patunayan mo muna Pakipagdebate ka muna sa Papa ng Iglesia Katolika at maglalapin ka ka sa ating sayo. Pagunayan niya kang Iglesia, Iglesia ni limangano, Iglesia ni Kristo kinatak ng tatay kay totoo. Patutunayan ko, kagimonyo ang Iglesia ngayon. Ay, sabi niya. At sa katatanggapin, yung hamon mo sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Kristo. Alamin mo! Hinalap ka ng Papa sa Roma, aharapin ka na rin ng tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia ni Cristo.